Ang Gitnang Silangan ay naging isang linya ng apoy sa digmaan ng Israel laban sa mga pro-Iranian na teroristang organisasyon. Ang Gaza Strip, Yemen, Southern Lebanon, Syria at Iraq ay kabilang sa mga pinakadiskarteng punto sa linya ng apoy. Partikular ang Syria ay isa sa mga espesyal na lugar kung saan kapwa ang Israel at ang Estados Unidos ay nakakaharap ng maraming puwersang terorista. Kamakailan, ang mga puwersang Israeli ay nagsagawa ng mga airstrike sa Syria at napaslang si Razi Mousavi, ang pangunahing tauhan ng Iranian Islamic Revolutionary Guard Corps na si Commander Qassem Soleimani. Binasag ng Tehran ang katahimikan nito at sinabi na ito ay maghihiganti sa pagkapaslang kay Mousavi. Gayunpaman, ang Israeli Wing ay gumawa ng isa pang dramatikong hakbang laban sa pro-Iranian terrorist na organisasyon at pagkatapos na tudasin si Mousavi. Ibinalik ng IDF ang atensyon nito sa Iranian military sources sa Syria. Ang IDF ay nagsagawa ng airstrike mula sa Mediterranean Sea at nagtatarget sa isang lokasyon sa kanluran ng Latakia at timog ng lungsod ng Aleppo. Ang mga airstrike ay di umano'y inilunsad mula sa Syrian Golan Heights. Ang Syrian State Media Outlet ay nagulat na ang Israel ay nakatarget sa mga lugar sa katimugang Syria at malapit sa Damascus sa dalawang magkahiwalay na paraan ng airstrike. Sinasabing ang mga Iranian Air Defense System sa Syria ay naging aktibo lamang pagkatapos ng mga kritikal na pag-atake mula sa himpapawid. Gayunpaman, ang intensity ng mga welga ay napakataas na ang lupa ay nayanig, lalo na sa Damascus. 11 pinuno ng Iranian Revolutionary Guards ang napatay sa isang airstrikes ng Israel na tumutuon sa Damascus International Airport at si Major General Ghulam Ali Rashed, commander ng Revolutionary Guards sa silangang Syria, ay nasugatan sa airstrike bukod sa pagkapatay kay Razi Mousavi. Sinasabi ng mga opisyal ng Iraq na 6 na tao ang nasawi matapos ang mga pagsalakay sa himpapawid na naganap sa mga lugar na malapit sa hangganan ng Syria. Mahigit sa 160 na miyembro ng Hezbollah ang napatay mula noong simula ng digmaan ng Israel at Hamas. Pagkatapos ng mga pag-atake na ito ay tumaas muli ang mga pagkalugi ng Hezbollah. Iniulat din na mayroong maraming nasugatan sa mga miyembro ng organisasyong terorista. Pagkatapos ng mga airstrike ng Israel na ito, sa kabilang banda, ito ay nagsasaad na ang Israel ay nagsagawa rin ng mga airstrike sa mga lugar na kinilala bilang pro-Iranian terrorist militias sa Al-Bukamal region ng Syria.
malapit sa Iraqi border. Pagkatapos ng mga pag-atake na ito, ay tinatayang maraming mga pro-Iranian terror member ang na-neutralize. Kaya anong uri ng pagkalugi ang nangyari kamakailan? Ang mga pag-atake ng Israeli sa Syria at Iraq ay nakapinsala sa Iran. Sa lahat ng kamakailang mga airstrike ng Israeli malapit sa Syrian at Iraqi borderlines, imbakan ng armas, isang convoy ng mga teroristang militante na naglalakbay mula sa Iraq patungong Syria at isang training complex para sa pro-Iranian terror militias ay nawasak sa kabuuan. 27 Iranian-backed terror militias ay kilala na nasugatan sa mga pagsalakay na ito. Sa madaling salita, ang Iran ay nahaharap sa isang malubhang kabawasan ng lakas sa parehong Syria at Iraq. Kaya bakit biglaang tinarget ng Israel ang mga pro-Iranian na teroristang puwersa sa dalawang bansang ito? Sa katunayan, ang Israel ay inaasahang mananatiling tahimik tungkol sa mga operasyong cross-border nito para sa isang tiyak na tagal ng panahon matapos ang pagpatay kay Mousavi. Ngunit ang pag-atake sa tinatawag na Umbrella Group ng Iranian na suportado ng Iraqi terrorist militias sa isang base militar ng US sa hilaga ng Iraq sa lungsod ng Erbil ay ang huling hudyat para sa Israel na kumilos. Ang katotohanan na higit sa 100 US posisyon sa Iraq at silangang Syria ay inatake ng mga grupong ito ng Iran. Dahil ang pagsisimula ng digmaang Israel at Hamas ay isa pang salik na nagmumungkahi na ang Israel ay hindi na kailangang maghintay sa mga operasyong cross-border sa dalawang bansang ito. Nangangahulugan ito ng patuloy na pagbabantay at paghihigante ng mga airstrike laban sa mga puwersang terorista sa Syria at Iraq. Para sa lahat ng mga kadahilanang ito ay nagsagawa ng mga airstrike ang Israel sa parehong bansa at inaasahang patuloy na magsasagawa ng mabibigat na pag-atake sa mga lugar na ito. Siyempre, bukod pa sa Syria at Iraq, ang Israel ay kumikilos din laban sa pro-Iranian terrorist forces sa southern Lebanon. Ito ang Hezbollah, isa sa mga terror group na suportado ng Iran laban sa Israel, ay nakabatay mula pa noong mga unang araw ng digmaan. Ang grupo ng terorista ay nagsasagawa ng mga airstrike sa mga sibilyan sa pamayanan sa hilagang Israel. Para sa kadahilanang ito, ay patuloy na nagsasagawa ang Israel ng mga ganting airstrike laban sa Hezbollah sa kahabaan ng critical na borderline na ito. Kamakailan lamang, ang mga fighter jet ng Air Force ng Israel ay nagsagawa ng maraming pagsalakay upang sirain ang infrastruktura ng Hezbollah terror sa Kfar Kila Village sa southern Lebanon. Ang operasyon ay naganap sa two waves ng airstrike na nagtatarget sa maraming terorista sa mga kanayunan sa kuta ng Hezbollah ay nawasak.
Ayon sa IDF, ay patuloy silang magsasagawa ng mga naturang pag-atake sa Southern Lebanon. Ito ay dahil ang Hezbollah tulad ng Hamas ay gumagamit ng mga sibilyan bilang mga human shield sa mga lugar kung saan ito nakadeploy. Sa makatuwid, ayaw ng IDF na kumalat ang mapanlinlang na diskarte ng Hezbollah sa rehiyon. Ang mga ganting aksyon ng Hezbollah laban sa mga naturang airstrike gayon paman ay hindi sapat na epektibo sa hilagang Israel. Ito ay dahil mula sa mga unang araw ng digmaan ay inilikas ng IDF ang populasyon ng mga pamayanan sa hilagang Israel dahil sa banta ng Hezbollah. Kaya ang mga pag-atake ng Hezbollah mula sa hilagang hangganan ng Israel hanggang sa Haifa ay hindi nagdulot ng anumang casualty sa mga sibilyan. At siyempre, ang mga air defense system ng Israel sa kahabaan ng hilagang mga linya ng hangganan na nagpoprotekta sa mga sibilyang pamayanan sa lugar na ito ay may malaking kinalaman sa tagumpay na ito. Sapagkat ang mga air defense system sa pangkalahatan ay halos 90% na matagumpay na pagpigil sa mga pag-atake ng terror sa critical na koridor na humahantong sa Haifa kung minsan. Gayunpaman, ang mga pag-atake ng terorista ay nagreresulta sa mga material na pagkalugi o pinsala. Sa kabuuan ay malinaw na ang Israel ay naging matagumpay kapwa sa kanyang air defense at sa retaliation. Ang mga airstrike laban sa pro-Iranian terror groups, ngunit hindi pa rin ito napigilan ang mga patakarang terorista ng Iran sa gitnang silangan para sa lahat ng pinsala na naganap na patuloy na sinusuportahan ng Tehran ang mga puwersang terorista sa rehiyon laban sa Israel at Estados Unidos sa mga darating na araw. Inaasahang magkakaroon ang Iran ng mga problema sa pagsuporta sa mga puwersang terorista sa harap ng partnership na ito ay dahil ang karaniwang kooperasyon at pagkakaisa sa paligid ng US at Israel ay patuloy na lumalaki araw-araw. Kaya't inaasahan na ang Iran ang magdurusa sa huli. At ang pinsalang ito ay malamang na magtatakda sa ekonomiya at militar ng Israel. Maraming salamat po sa inyong suporta at sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe at magkomento kung ano sa inyong palagay. Ang pagkakasawi ba ng mga komander ng Iran na nakabase sa Lebanon, Syria at Iraq dahil sa matagumpay na operasyon ng Israel laban dito ay magiging dahilan para umiwas ang Iran para sa direktang salungatan sa Israel o mas lalo pang mag-umigting para palakasin pang lalo ang mga sinusuportahang teroristang grupo laban sa Israel? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong opinyon. Hanggang sa muli, El Profesor.